Hi everyone, this is Erlinda Sanz and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa ating mga customers na kumakain po dito sa ating karinderya, no? Magbibigay lang po ako ng tips kung halimbawa, kung sakaling po mangyari po sa inyo ito na biglang dadagsa po ang inyong mga customers sa inyong karinderya, paano po ang ating gagawin upang hindi po tayo malugi? No, paano po natin i-compute ang kanilang mga kinakain? So, yan po, isi-share ko po sa inyo. But before that, please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. At huwag nyo din pong kalimutan na i-like and i-share po ang ating videos upang makatulong po tayo sa mga nangangailangan po, lalo na po sa mga nag-uumpisa pa lang na magkakarinderya. Itong mga tips ko po ay base po ito sa aking karanasan at magbigay po ako ng mga tips para po sa mga bago na magsisimula, bago na mag-o-open po ng kanilang karinderya, ay maganda ito para sa inyo upang makatulong po tayo sa mga nangangailangan po ng ating mga tips, lalo na po sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers na galing po sa ibang bansa na nagsasubscribe po sa atin. So shout out po sa mga OFW na may mga planong magtayo po ng kainan, kantin, karinderya business ay mag-subscribe po kayo at manood lang po kayo palagi dahil marami po akong isi-share na tungkol po sa karinderya business na makatulong po ito sa inyo. But let's go to our main topic, no, about po dito sa aming mga customers na biglang dumagsa. Galing po sila sa Tuna Festival kasi mga worker po sila sa isang peryahan po, no. So dito po sila kumakain. Ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po sila sisingilin at paano po natin i-compute ang kanilang mga kinakain.
Oh, pila nito eh. Hi, vlog! Pare vlogger yan.
Page mo kol, kaya mo kang i-follow.
Ah.
Kaya dali, kay mamindahan, namahaw dahil sa ubal.
Ubal, ubal na mo. So, tip ko lang po sa inyo guys, sa mga ka-owner po, mga karinderya owner, na kapag ganito po na biglaan po na mga customers natin na kumakain po sa ating karinderya ay per table po ang ating singil sa kanila para hindi po tayo malito ba, no? Kasi yung iba kasi hindi po yan makabayad kasi umaalis na po sila. Experience ko po yan noon. Kapag isa-isa silang lumapit sa iyo, lumapit sa counter at magbabayad ay yung iba po ay umaalis yan po sila, no? Pwera na lang po sa mga honest po na mga customers ay nagbabayad po talaga sila, pero hindi po natin maiwasan talaga na meron pong hindi talaga nagbabayad, no? Magkunwari pa na nakabayad. Saka kailangan po ay ilista po talaga ang kanilang mga ino-order, no? Ilista isa-isa, tapos itotal. At saka na sila singilin kapag tapos na sila kumakain at magbabayad na po. So, meron pong kumakain na ganito kadami pero isa lang ang nagbabayad. So mas mabuti yan, advantage po yan kasi hindi tayo malito. Pero kung isa-isa sila na magbabayad ay ano talaga, isa-isahin talaga sila na ilista, no? Per tao talaga ang lista natin at per tao din ang ating singil. So ayan po, no? So, at saka mayroon po akong isang tip po, mga ka-owner ha, na halimbawa na ang kanilang total ay 155, then ang pera po nila ay 500. Lagyan niyo po ng 500 po kung magkano po ang pera nila, no? At saka nyo sila susuklian para hindi nila masabi ba na ito ang pera ko, 200 or 500 or 1,000. So kailangan nakasulat ang kung magkano ang pera nila, no?
At saka pagkatapos po na masuklian ay lagyan po ng paid. So ganyan po ako mag compute ng mga kinakain po ng aking mga customers. So for example lang 60, ang cash po niya na binigay ay 100. So ganyan po. No, pagkatapos kong magsukli ay lagyan na lang ng paid, no. So diyan natin malalaman kung mayroon bang hindi nakabayad sa mga customers natin na
biglang dumagsa dito sa ating karinderya.
Kasi po kapag hindi po natin gagawin ang paraan na ginagawa ko ay tayo po ang malulugi, no? Halimbawa po ay meron pong makalusot na isang tao na di nagbabayad, like 155, eh, sayang naman po yun, no? Pangsweldo pa naman natin yan sa ating mga tauhan. Alam niyo naman po na ang karinderya po ay marami talagang babayarin, no? Kuryente, tubig, tagapagluto at ang ating tagahugas at taga-serve. Maliban na lang po siguro kung meron tayong machine, no, na cash register na ginagamit katulad ng mga malaking business owner. Pero tayo po ay mga small business owner ay mano-mano lang po tayo, kaya kailangan po natin na i-compute talaga, no, lista, at saka gumamit din tayo ng calculator para mas maganda ang pagkatotal, no, hindi tayo magkamali. Isa pang tip, mga ka-owner ha, na kapag ganun po ang sitwasyon ay pagkatapos mag-serve ay mag-assign ka po talaga na mag-compute po sa kanilang mga kinakain, no? Isang tindera mo na i-assign mo or ikaw talaga ang mag hands-on sa pagko-compute ng kanilang mga kinakain at maglagay ka din ng isang tindera para sa harap po ng ulam para meron pang mag-entertain sa mga darating pa na customer. So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.